Sobrang pawis lalo na pag tag-init. Pawisin ka ba? Kahit di tayo pawisin, talagang uh, uh, pag tag-init talagang lalabas at lalabas ang ating pawis. Pag mainit ang panahon, bakit kaya napakasarap uminom ng malamig na malamig na tubig? At mentras ka pinapawisan, napakasarap uminom ng malamig. Ang share ko sa inyo para hindi kayo pawisin ay ang natutuhan ko sa mga taga-India. Kung ikaw ay isang uh, taong talagang tumatagaktak ang pawis sa lahat ng uh, sulok ng iyong uh, katawan ay talagang uh, ragasa ang tubig, ito ang gagawin ninyo. Sa halip na malamig na tubig, uminom kayo ng mainit na tubig. So pakiramdaman nyo talaga kung ano yung nangyayari sa inyo kapag uminom ng mainit na tubig at malamig na tubig. So pinakamainam niyan, straight mo muna yung mainit na tubig. Kung ikaw ay talagang uh, nahihiya na talagang pawisin ka, lalo na kung ikaw ay may putok, ay talagang ragasa ang pawis dyan na lalabas sa iyong kilikili dahil mga oh, malalaki ang ating uh, butas, malalaki ang pores ng ating mga kilikili. So guys, talagang itry ninyo na talagang uh, para hindi kayo pawisan ng husto at para hindi mas basa ang inyong mga uh, t-shirt o kung ano man yung inyong mga suot, itry nyo munang mag-straight ng pag-inom ng mainit or maligamgam na tubig. Hindi ko naman sa sinabi na hindi kayo lalabasan ng pawis dito pag uminom kayo ng mainit na tubig. So, uh, ang mangyayari niyan, hindi lang talaga marami ang paglabas ng inyong mga pawis. Lalo na kung talagang grabe yung pawis ninyo. I-try nyo talaga at hindi masyado ang inyong magiging pawis. Napakasarap naman kasing uminom ng malamig na tubig. Sa bagay, tayo ay may kani-kanyang uh, pangangatawan, may kani-kanya tayong uh, kutis, may kani-kanya tayong laki ng uh, butas o pores ng ating skin. Kung kaya hindi ko rin alam sa inyo. Basta i-try nyo lang yun, baka naman makatulong. So sa mga nanonood, maraming salamat. Thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!